I've heard na napakaraming mga COS uh, hanggang ngayon sa DSWD. Contract of service, some of them 15 years na at sila contractual pa rin. A six months yung kanilang uh, renewal of contract, yung iba one year. Nakakaawa naman, baka pwede po natin gawin na silang regular, bigyan po sila ng plantilla. Is that possible? Yes, uh, according to my data, if I may interject, itong uh, DSWD na dapat nangunguna sa social justice, higit sa kalahati ang contractual at saka JO, uh, nasa 53.4% ayon sa datos ninyo mismo. At uh, ang katanungan natin, eh, ba't nagkaganon? <laughs> In, Iyon nga po, Madam Chair, Mr. Secretary, baka naman pwede nyo baguhin yung inyo pong uh, setup ngayon dyan sa DSWD. Kawawa naman po yung marami dyan sa inyo na 15, meron pang 20 years na na working hard for the uh, department at hindi sila maging regular. Madam Chair, Mr. Wala Senator... Wala silang benefits, of course, dahil hindi sila uh, regular, wala silang benefits. Kawawa naman. Madam Chair, Mr. Senator, one of the early uh, employee activity I went to was a uh, parang yung recognition. Uh, we have a 35 years in tenure. Na tapos na parang galan pero uh, COS she. Yung adbook uh, uh, yung yung pananaw niyo yun rin hung pananaw namin, and we've been asking for more plantilla positions, but unfortunately because of the DBM's tight fiscal space, lagi kami dinabibigyan ng sapat na na position. Uh, gusto rin huwag nga okay, what, what, what do you need from us? Maybe the the, sen the members of this committee. Can help you, na para kausapin po yung DBM if need be, para naman yung mga COS nyo na napakatagal ng panahon ay maging regular naman. Ma um, Madam Chair, uh, ma we would gladly welcome that move from the committee. We've made representation. We've submitted uh, numerous requests. pero hindi lang po talaga kami nabibigyan ng posisyon. Kung matutulungan nuhin kami, much welcome hope para humabigyan ho na ng sapat na posisyon yung mga matagal na sa department. Alam niyo, this to. pero ang sinasabi lagi kasi ng DBM eh bakit magdadagdag samantalang ang kaunti kaunti ng inyong social workers, na trained social workers. So um, are we privy to the numbers of uh, how many social workers Workers, sa 38,000 na staff o ilang uh, da, ilang libo na DSWD employees kung ikumpara mo ihahambing mo sa ratio ng social workers sa buong bansa kasi sabi ang DSWD pinaka-konti daw yung trained social workers kaya ayaw naman nila um, gumawa ng magbukas ng panibagong item. Kaya pa ikot ikut yung issue eh, Sentulfo. Uh, Madam Chair, I'm getting the numbers now. Ha? They're behind me. Nagawa na ho namin yan. Uh, we have to remember also, and we keep on saying this to the DBM focal namin, na ang departamento ho, hindi, as a whole, the country kulang na social workers. Okay. That's why meron hong pang-apelido yung department namin, development or community development worker, social welfare assistants. Ang total ratio lang namin ng social workers namin 8,300 Sa aming some 30,000 na empleyado, ang social worker who doon ay 8,336 Ma Madam Chair, nandito yung DBM ba't nilalagay pasagutin yung mga taga DBM? Andiyan sila nakita ko Sinong matapang? Sinong tuma gusto tumas ng kamay? Ba't gano'n? EPM, ayun. Pero hindi pa tapos yata si Secretary Gatchayan. Ma, ma ma um, uh, madam, o, tapos yun na ho yun, ma'am. Um, 8,000 lang sa 38. so, so halos one-third ng aming manpower ay social worker. Less than one-fourth, more like. Uh -huh. Of a total of 38, you only ma we, eight. Tama? You know, we have 34,000. The latest headcount tally namin. Bakit ang uh, sa LBRMO mo nasa 38? Huh? Anyway, but hindi kayo nagtatali ng 8,000? Baka na nga yun na yun. Ma'am, the record is correct. 37,000. That's 30, correct. Eh, mali pa rin. 38,069. Galing po sa inyo to. Oh, anyway, DBM po. In the meantime, baka naman may talagang uh, tamang sagot. Yes, sir, if we could call on uh, Chief uh, Paul Vincent Perocho and Ina Kanape. Okay. Madam Chair, uh, most of the non-permanent positions in the DSWT are for the four-piece program. Sa data po namin ay meron po kami na create na 12,055 contractual positions specifically for the four-piece program. Ito po... Uh, uh, na po ito due to uh, uh, specifically nga doon sa program hindi po namin hindi po kami makapag-create ng regular positions excuse me madam chair excuse me yes uh, two, four, please. sinabi mo non permanent position right yes. kaya hindi sila maging per, maging permanent Eh, 15 years na nga, kasasabi ko lang kanina, 20 years pa non-permanent. You call that non-permanent? 15 years na sila sa servisyo? Non-permanent pa rin yan? Yeah. These are contractual positions. Kaya po, ano? Yes po. Kaya hindi. Ginamit mo kasi in term na non-permanent. Ibig sabihin, hindi permanente. Temporary yeah. lang. Paano na naging temporary yan? Eh, 15 years, 20 years, 25 years na nagtatrabaho yung mga, po, yung mga tao doon. Just na, panic. na bilang isang contractual, wala silang benefits. At yun yung sabi ka ng Sen. Eh, dapat kayo yung social service, dapat kayo na munguna sa to make sure na makakuha ng social justice ang mga kababayan natin, kapwa natin, and yet kayo nag-violate nung tinatawag niyong social justice. This is injustice, big injustice dun sa mga trabahador ninyo. Just to clarify... Well, actually, hindi kayo ng DSWD. Hey. Dahil sa kagagawa ninyo, ayong kay Secretary Kachalian, Teka, nalilito ako. Ang sinabi mo, 12,000 contractual positions. Pero yes. unauthorized pa rin ang permanent position. So yes. zero pa rin ang permanent kahit meron 12,000 contractual. And we are just perpetuating this injustice. Diba? Exactly. Mali tayo. So, so yung contractual, why don't you convert it to, to uh, a contract worker? Permanent just to clarify, the, these contractual positions are coterminous to the lifespan of the four piece program. Four terms? Yes. Yeah. Asa, uh, attorney, what's your name, attorney? No, sir. Uh, Chief lang po. Sabi mo, uh, coterminous sa four piece program. Kailan ba nag start ang four piece? Uh, ang, ang basis po namin ba dito. So... ano, nagtataka ako The uh, four-piece program was institutionalized. Uh, Senator Bongo is here during the term of uh, President Duterte. So that was in uh, 2016 pa. Yes Bakit, po. Wala pa rin mga permanent position ng four-piece. Bakit napako sa contractual ang four-piece? Exactly. Samantalang nandyan sa batas, ang liwaliwanag, uh, pitong taon na yan. Yes po. Ang binabanggit po ninyo, ito pong RA-11310 na nag-institutionalize nag ng 4BIS program. Anong, anong pangalam ulit, sir? Uh, Paul Perocho po. Ah, Walter. ano Paul. maramdaman mo kung ikaw ay contractual lang dyan sa ano, DBM? And then every 6 months, pagdating ng bago mag-expire yung kontrata mo, manginginig ka na, matatakot ka na kung ingin nyo ba ang kontrata mo o hindi, o baka masibak ka na. And then pag nagkasakit ka, wala kang benepisyo. How would you feel? Sige nga. Anong makamdaman mo? Yes, Sen. Uh... Hindi nga, sagutin mo ako. Just answer me. How do you feel? May pamilya ka, may mga anak ka, may sinusuportahan ka, may pinapaaral ka. Pagdating nung time na malapit ng renewing contract po, nanginginig ka na sa takot na baka hindi na ma-renew? Nagdarasal ka sana ma-renew ulit yung contract ko, Sana huwag ako masibak, sana huwag akong pag-inita ng boss ko para hindi ako masibak dito? And then pag nagkasakit anak mo, anong gagawin mo? kasi wala kang benefits. Think of it, okay? Yan ang assignment ko sa'yo. Pag-isipan nyo dyan sa DBL. Dahil yes, kapag hindi, next time, babatikusin ko kayo eh sa programa ko.